Boluntaryong sumuko sa tanggapan ng National Bureau of Investigation ang taxi driver na inaakusahang umano'y nanggahasa sa twenty-three anyos na trans woman sa Quezon City. Kasamang kanyang kapatid, mangiyak-ngiyak nang magtungo sa N B I si alias Berning. Sa panayam ng media, isa-isang itinanggi ni Berning ang lahat ng akusasyon ng transgender. Sabi ni alias Berning, nag-offer daw ng pakikipag-sex ang transgender kapalit ng pera matapos sumakay sa kanyang taxi ang lasing na biktima. Aniya, ang transgender pangaraw ang nagbayad ng gastos sa pag-check-in nila sa isang motel sa Mindanao Avenue.
Po, siya po yung may kagustuhan po nun eh. Siya po yung nagbayad. Siya po yung nagbayad ng hotel, sir.
Takbo yata. Baliktad, nabaliktad.
Eh sabi niya, groggy raw siya, wala siyang malay.
Sir, may naglalakad po ba na hanggang third floor na groggy, sir?
Sandali lang.
Wala pong elevator yung hotel po.
Sandali lang, bakit?
Nakita ko yung, nakita ko yung C C T V, nakita ko yung
Ba,
Opo.
video.
bakit ka nagmadaling lumabas? Nalaman mo na ba?
Sir, di po ako makatulog. Ang dami pong tumatawag sa akin, sir eh. Di na po ako makakain, di ako makatulog, sir.
Hindi, hindi. Yung ano, ay, pinangalanan ka ba?
Nahihirap. Hindi po, pero nakikilala ako ng mga kakilala ko, sir. Nahihirapan ako, sir. Hindi ako makatulog, sir. Nahihirapan ako sobra. Paglabas ko sa amin, kita na ako ng mga tao. Ako yung pinag-uusapan, nahihirapan ako, sir.
Pamilyado ka pa naman, ano?
Sir, dalawang babae na ako, sir. Magagawa yung binibintang niya, sir. Kaya nandito ako para linisin yung pangalan ko. Hindi ko kayang gawin yun, sir. Nanay ko babae, asawa ko babae, sir. Inopera niya lang ako ng pera kaya ako napunta dun, sir.
Matapos daw ang kanilang pagtatalik, ay hindi na niya ito magising dahil ka- sa kalasingan, kaya't kinuha na lamang nito sa wallet ang apat na libong piso na kanilang napagkasundo ang bayad. Batay sa alegasyon ng transgender, pinilit daw siyang dinala sa isang motel at matapos umanong halayin ay pinagnakawan pa ito ng pera. Nangyaring insidente noon pang Hunyo ng nakalipas na taon, pero ngayon lamang nag-viral sa social media ang video ng pagdating at umano'y pagtakas ng sospek sa isang motel. Sabi ni alias Berning, lumutang daw siya dahil sa ilang araw nang di makatulog dahil sa kahihiyan at apektado na raw ang dalawa nitong anak na babae. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman, Val Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.